Sa pagtusok at pagbutas ng gulong ng isang rider ha, sa minamanehong sasakyan na nakaalitang van dito po sa Quezon City yan. Nasa linya na po si ah, Renante Militante ng ah, L T O. Ah, Ginoong Militante, sir, magandang umaga.
Sir, good morning po.
Oh, na-identify niyo na ba yung rider?
Ah, sir, ang na-identify po muna namin, sir, yung kung sino po yung registered owner ng motorcycle.
Ah, okay. So, uh, taga saan daw ito?
Sa
Registered owner.
ah, ito po ay ano, ah, taga Riverside, Pro, ah, Potrero, Malabon City po.
Navotas ba? Malab Mataga Malabon, okay.
Opo.
So, ano pong gagawin natin dito sa may-ari ng motor? Yung uh, registered owner, patatawag na natin on Monday?
Ah, yes po, ah, may direktiba na po sa amin si Assistant Secretary Vigor Mendoza for the conduct of investigation po.
Hmm.
Kaya nakapag-issue po tayo kaagad ng show cause order na pinatatawag po natin itong owner po ng ah, motorsiklo na po na ito.
Hmm. Hmm. Ma- malinaw, malinaw po, sir, na talagang may ginawang kasalanan itong rider na ito. Malinaw, may video eh. So kung ma- matukoy natin na siya talaga, yung uh, lalaki ito, yung rider, yung may-ari niyang motor na yan, siya talaga yung tumusok dun sa gulong, anong gagawin natin sa kanya?
Opo, sir. Sir, may karampatang parusa po ito ah, ayon po sa ating ah, ah, Republic Act four one three six, yung Land Transportation Code po natin.
Hmm. Hmm. Ano yun?
Ah, maaari po itong ika-revoke ng kanyang lisensya.
Nang? Okay.
At ah, regarding naman po doon sa panunusok niya, ay papasok naman po ito sa criminal aspect po ng, ng P N P.
Hmm. Ano?
Ah, linawin ko lang po, napa, linawin ko lang po sir, na ang L T O is the administrative proceeding po, considering po na driver's license holder po ito.
Ah, sa P N P. Ah. Okay.
So doon po kami sa administrative side. At saka sa criminal side naman po, ah, ito po ay nakareport na rin po sa ating Station ten na na-coordinate na rin po natin kahapon po ito.
Oh. Oh. Yung uh, administrative side, wala bang penalty yan? Uh, may multa o kaya naman eh, civil damages doon po sa may-ari ng van. Ano pwedeng bayaran itong si ano, yung suspect?
As a civil damages po, sir, ah, sa court po ito, sir, mag, ah, opo.
Opo. Court na. Okay, okay.
Sa amin po, sir, ah, as a revocation po ng driver's license.
Revocation. O, sige.
If the evidence presented warrant po, ha.
Uh, keep up, uh, keep us posted, uh, Ginoong Militante, ha? Dito po sa kasong ito, ha?
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Para hindi pamarisan ito.
Makakaasa po kayo.
Uh, thank you, uh, Sir Renante Militante ng L T O.
Opo, sir. Opo, sir.